Good morning mga kaibon. So yun, ngayong araw na to ay magpapalipad na tayo ng ating mga kalapate. Pero bago tayo magpalipad mga kaibon ay patukain muna natin tong mga breeder natin at stock bird. So yun mga kaibon, at patukay na natin to. Ito yung aking mga stock bird mga kaibon. Ayan, oh. two, four, five. Bali ito, na-breed na natin to. Yung anak na ito na ibigay natin kay imak. Ang pares nga pala niyan ay itong nandito si Pula. Ito. Maganda tracking nito ngayon mga kaibon, yung anak nito B B C Cavite. Four laps na sila. Live pa yung anak nila na binigay natin kay imak. Bali apo, apo na nila. At ito naman mga kaibon, hindi pa natin ito may breed. Gawa ng masyado pa itong bata, nasa ano pa lang to, mga five months pa lang to. Yan, barako yan. At ito naman mga kaibon, na-breed na natin to. Ang pares nito ay yun. Yun oh. Bali ang anak nga nila ay hanggang Tuguegarao lang. Hindi na umuwi. Nailod lang natin ng Tuguegarao. So bali yung ito, pares nito, ito, pinarisan natin ng iba. Ngayon ay may lalaro natin ng pang south, ito yung anak. Tapos yung isa naman ay pang norte, yung yun oh. So yan mga kaibon yung ating stock. Tapos ito mga kaibon, itong blue bar na to, wala to. Yan lang yan. Tapos itong isang checker na to, ibibigay na natin to sa pamangkin ko. Yan, kay Juanito Ragay Junior Yan. Yan, stock bird natin yan, no. Ibibigay natin babae yan. Bahala na siya kung ano ipapares niya. So bali patukay na rin natin mga kaibon itong ating pinakamatandang ibon na nandito. Yan.
Yan. Pinakamatanda kong kalapati, yung mga old line ko to. Tapos ito naman yung ating ibon na ipapares ngayong katapusan ng October. Si Checkered White Feather, yan o. Bali ang anak nga pala nito ay pumarte ng Survivor sa Inter-Island mga kaibon, no, sa F P R. At ayun yung pares niya, ito, to, to. Yan. Napalipad na natin to. Matatag na lumipad kaya okay na yung condition yan. Ito nakaraan, siya rin ang nasa labas. So bali patukay naman natin dito sa taas mga kaibon yung ating pinipairing. Hindi pa to nag-iitlog, ano? Bali babaklasin natin yan kasi hindi pa nangingitlog, ang tagal na. Babaklasin natin yung babaeng pula. At yung pula na to, ipapares natin dati sa pares niya na may anak na binigyan natin kay imak. Ito. Sisingsingan natin ng Lord. Yan mga kaibon. So ayan mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, at magpalipad na tayo. Oras natin alas nuwebe kinse. So ito yung ating mga Y B pang south, kasama dyan yung dalawang breeder natin na babae. So yun, meron pa isa. Ayun. Ayan mga kaibon, at nagdipara na, no? At dito yung ating mga breeder, yung stock bird ay napatukan na natin. Siyempre patukain uli natin tong ating mga Y B. Ayan, no? Three times na dito tumutuka yan. Kanina napatuka ko na umagang umaga. Ayan, no? Sa katapusan, ibubukod na natin yan, yung dalawa na yan. Ngayong katapusan ng October. Ilalagay na natin sila dito. Isang linggo sila dito. At isang linggo doon. Sabay pakawala na sila. So ayan mga kaibon. At abangan na lang natin yung ating ibon na pinaranging. One day, one eat lang to mga kaibon, no? At dito naman tayo.
Ito yung pinakamatanda kong kalapate dito. two thousand ano pa to? twelve. Naka-entry yan sa ano, P F P dati sa car. Nahuli yan eh. Wala nang singsing nung bumalik. Ito naman yung ating ibon na si Checkered White Feather. Galing nga pala to kay Erickson Asilum ha. Yung mga kulay danya na ibon. Yung yellow. Tapos yung tatay nito ay ano, tawag nito, two times MacArthur. Binigay niya po yan sa akin nung buhay pa siya. Kaibigan po natin yun si Eric Asi, Erickson Asilum. P H A member. Ang ano niya, The Beginners. Wala na, namatay na eh. So, painumin na muna natin to. Patay na si Idol Erickson Asilum. Pero kahit ganun pa man, no, yung anak niya na pumarte na, nagkaroon na tayo ng trophy dyan. At saka pera. Trophy tsaka pera sa binigay ni Idol Erickson Asilum. Kaya bago siya namatay, eh, nabigyan tayo. So, shoutout nga pala kay Rema Nuevas ha. Yan, ito yung lahi ng ibon na nasa iyo ngayon. At saka ito. Ito. Yan. So, bali babaklasin ko na ito. Yung isang pares niya para ibabalik ko dun sa pares niya. So, yan mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, at nawala pa yung ating kalapate, no? Nandun yata sila, yun, no? Yung nalipad na yun. So, abang-abangan na lang natin mga kaibon. At isarado muna natin yung kanilang lagusan. Wala, yung ating kalapate lumayo, kaya abang-abangan na lang natin maya-maya. Meron doon nalipad, hindi naman sa atin. So, tapos na natin sila patukain at painumin. So, kaya abangan na lang natin yung ating kalapate. Ready na natin yung kanilang patukaan. Ah, mga kaibon, no? Good morning sa inyong lahat, ha. Ayan na sila. At tawagin na natin. Kabababa lang nila. Ayaw ako nilang pansinin mga kaibon.
Busog pa yata. One day, one eat na nga lang, busog pa. Ayan mga kaibon, at unti-unti na silang lumalapit dito sa ating low flyer. Bumababa-baba na sila. Nakikiramdam pa sila mga kaibon. Pag meron yan isa dito na lumapit o bumaba, sunod-sunod na yan. Ayan na. Uy, bumalik. Ayan mga kaibon, yan yung isa oh. Tuloy-tuloy na yan mga kaibon. Ayun, pumasok na yung isa. Ayan na. Ito yung pa iba oh. Nauna na yung dalawa magmukbang oh. Itong dangko namamaris na to eh. Pero malapit na training mga kaibon. At ibubukod na natin tong ating kalapate. So wala pa sila mga kaibon. May dagit pa tayo sa kulay pula yun. Inakay pa. Tagal nilang pumasok. So waiting tayo mga kaibon. Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na. So papasukin na natin silang lahat. Yun o. Hmm. Yan na. Tuloy-tuloy na yan. So bali bigyan na natin. Yung hindi makakapasok o makakatuka, eh bahala sila sa buhay nila. At maaga tayong aalis ngayon. So ayan mga kaibon, no. Nandun pa yung iba sa labas. two, four, six, seven pa lang. Tatlo pa nandun sa labas. May dagit na isa oh. Kulay pula. Pinakay pa.
Ayun yung nasa bubungan ng cover court. Dagit yun, kulay pula. Pasok, pasok, pasok. Ah, mga kaibon ha. Kalapatids. Breeder mix ang patuka natin. Binigay na paring Awe. Salamat paring Awe sa patuka. Ayaw pa pumasok na iba mga kaibon. So ayan na, pumasok na iba. two, four, six, eight. Dalawa na lang sa labas. Pag hindi sila pumasok, hindi sila makakatuka. So ayan mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, yung ating mga pang-south ha. Bali, walo po yan. Walo. Walong piraso. At yung isa nandun pa sa loob ng breederan, inakay pa eh. So, yan yung ating pang-south. Minomonitor natin lagi ito araw-araw, no? Kasi nakaraan eh, nadapuan tayo ng hindi magandang karamdaman dito sa ating float flyer dahil nga yung tubig dito ay nai-stock. Pero ngayon hindi na sila nakakainom dito kasi nilalagay na natin yung ating tubigan dyan. Kaya yung okay na okay na yung ating ibon. Bali may dalawang kalapati pa sa labas mga kaibon. So antayin na lang natin. Kailangan nilang tumuka rin. Mamaya maya papasok na rin yan. Wala pa eh. Sa labas pa eh. Dito pa sa bubong oh. Nasa bubungan. Waiting natin sila mga kaibon. So yan mga kaibon, at patapos na silang tumuka, no? Lagyan natin ng tubig para makainom na sila. At isabog na muna natin itong kanilang patuka doon para masimot nilang maigi. Ito yung tubigan mga kaibon, dyan ko nilalagay na para hindi umano yung tubig dito sa ilalim. Mistock man siya o mano, hindi nila maiinom. So yan mga kaibon, hanggang dito na lang yung aking munting video. Maraming maraming salamat sa panonood. God bless all sa inyong lahat. Bye bye.